Okay mga boss, pagpasensyahan nyo na, wala tayo ganong upload ngayon. Pero kanina habang sinundo ko yung anak ko, napadaan kami sa junk shop. So, napakwentuhan dun sa may-ari ng junk shop. Tapos nagtanong na din ako kung may mga board sila. Kaya lang ano eh, yung mga board doon parang galing din sa pagawaan. Ano na, kalbo na mga boss, wala na. Kaya yung nabili natin dito, mga ilan na lang, parang katulad nito. Ah, ewan ko, sinabay ko na lang to. Ah, nabili ko to sa junk shop pala mga boss ng one fifty pesos. Ah, parang speaker siya. Actually wala nang, ay aray na yun, natuluyan ko na. Ah, mamaya na natin to bubuksan kasi insignia yung model niya. Ewan ko dyan. Mamaya i-dissect natin yan mamaya. Mamaya ka na nga yan, ang bigat mo eh. Ang bigat mga boss. Mamaya natin sisilipin yan. Silipin natin yung ano ba yung mga nabili ko dito. Ah, board. Tsaka tika lang. Labas na nga natin, board. Bali ito lang naman, one fifty lahat ang binayaran ko dito eh. Yan. Ewan ko kung ba't ko pa binili to oh. <laughs> Maliit na ano, parang wala, pang content lang siguro mga boss. Naisipan ko lang. Yan. Nabili natin to. Then ito. Yan. C two fifty, uh, two by two fifty watts. Eh, maniwala kayo dyan, hindi naman totoo yan mga boss. Volume, input out, yan, input lang. Car stereo, tapos ano, yan, yan yung likod niya. Sorin, Sorin ang tatak niya. Ito yung ano niya, meron siyang bass treble. So mamaya buksan natin kung anong laman yan. Tsaka itong isang board, bakit ko ba to binili? Wala naman ako mapapala dito, pero ang habol ko na lang dito, may tanso syempre. Galing sa junk shop, tinanso ko pa. Tapos yung relay, yung dalawa kasing relay na ano, kaya napabili ko na lang din kasi ano eh, pwede siya sa amplifier, oh, uh, dalawa. Double pole, double throw yung ano niya. Eh, yung isa nga lang damage na, wala na tayong magagawa. Tsaka yung ibang pyesa, ano ba mga pyesa na to? Hindi natin alam kung mapapakinabangan natin yan. Pero itong mga two twenty thirty-five, baka pwede pa yan. Ah, uh, bridge diode, ano pa ba itong mga nandito? Hindi ko na alam kung ano to, mga MOSFET. Ayan, pit. Ayan nga, oh, pit ang nakalagay, oh. So, hindi natin alam kung gumagana pa yan. Gawa ng damage na rin siya. Pinaka-regulator niya. Yung choke coil, yan. Choke coil, tsaka filter. Yan. A M F. Tama ba? A M F filter? Yan. Sa mga expert mga boss, ha, pa-comment na lang. Uh, A M F filter capacitor yan. Parang ito, A M F, parang choke coil o ano. Pasensya na, hindi tayo maalam masyado sa ano. Yan lang yung, ito, varistor to mga boss. Varistor ata to. Yan, yan, tama ang signal. Varistor siya. Then, ito regulator. Basta ito mga capacitor niya. Uh, hindi natin alam kung ilang volts to. two hundred volts, one ten. So, iwan ko kung ano to.
Ah, uh, binili ko lang din. Halos wala naman talaga tayo dyan. Tanso, bukod sa tansoin na lang natin yung iba. Ito mga sira na din itong mga coil na to. Then ano ba to? seventy-eight zero eight na regulator. Ayan, mapapakinabangan yan. Tsaka fuse. Tsaka yung ito, pang heatsink na ano. Ano pa ba to? Ah, uh, seventy-eight twelve. Ayan, seventy-eight twelve na regulator. Ayan. So, yan lang yung nakuha ko. Tapos itong ano, buksan natin yan. Tingnan natin mga boss. Ah, uh, tingnan na. Eh, teka lang, ilagay ko lang tong ano, camera. Yan. Junk Shop Adventure to, Junk Shop Adventure, yan. Ano ba tong I C niya? Ah, uh, ang tatak ng I C niya ay U P C. Ah, uh, huh? U P C. Pwede natin tong i-restore mga boss. Ayan oh. Pwede ko tong i-restore pero sa ibang panahon siguro pag medyo ano, pag medyo may ano tayo, may time tayo, i-restore natin yan. U P C, hindi ko makita. Ayan, twelve thirty ata, ayan. twelve thirty. Madumi na kamay ko. Paano ba to? I-ganyan nga natin. Ayan. Ayan. Kita nyo ba mga boss? Pasensya na. Ayan. U P C twelve thirty H two. Hanapin natin sa Google yung pinaka ano niyan. Uh, pinaka value niyan kung ano. Ito naman ngayon, ususuhin natin ano ba laman ito. Kung amplifier ba to o ano. Pero sa tingin ko amplifier yan eh. Tingnan lang natin kung anong laman nito. Tanggalin natin yung cover. two fifty watts daw, maniwala sa inyo. <laughs> Huh? Lit-lit nito two fifty watts. Hindi na to usong amplifier eh. Yung mga ginagamit to dati sa motor. Sa motor to ginagamit. Sige nga. Tingnan nga natin. Kung two fifty watts nga. Malay nyo mga boss, magka-bike ako. Ito ikabit ko. Ano ba? Ano ito? I C o ano? Audio ano naman siya eh. Ay. Pati ito nakadikit. Matindi yung screw niya ha.
Nabili ko to lahat ng ano, one fifty mga boss. Nabili ko sa junk shop one fifty. Ang tanong, pag pumunta ba kayo sa junk shop pag ganito one fifty, depende. Eh nataon lang na kaibigan ko na yung may-ari, kaya siguro hindi na tayo masyado pinatungan. Kasi per kilo, kinilo ko naman to eh. Hindi ko naman to binili ng isang ano eh, yung per piraso. Wow! Ang ganda pala ng laman niya mga boss. Wow, ang ganda nito. Yun nga lang yung ano niya, yung heatsink niya. Maliit masyado. Pinaka body niya. Pero ano siya, ah, gumagamit siya ng ano, T D A, ah, kaya tingnan natin. Pwede na to mga boss. Tapos dagdagan ko na lang ng heatsink, no? Ah, uh, ayan yan. Di makita, no? T D A two zero zero five. Dalawa. So dalawang channel to kasi naka B T L to mga boss. Naka B T L o naka bridge mode. Ah, uh, huh? Ganon din. Ganon din sa kabila. So panalo. Panalo, ah, uh, hindi ko lang alam kung may makuha pa tayong T D A two zero zero five na I C. Pero pwede natin tong ano, uh, ayusin. Wala nga lang siyang ano eh. Ano bang meron dito? Uh, bass, treble, balance, tapos volume. Yung pinaka preamp niya kasi ano eh, uh, tip B C D, yung pinaka input niya magkasama lang naman. Kaya lang yung, yung galing naman sa, sa car stereo, uh, ten K, ay hindi. Hindi, ano lang, uh, parehas lang din pala. Uh, direkta siya volume. Ayan. So, so far, pwede ko itong ganahin, paganahin at uh, mataas yung kumpiyansa ko na mapapagana ko yung mga ganitong klaseng unit. Pero naano lang kasi ako eh, naliliitan ako sa heatsink niya. Pero pwede naman natin i-additional na lang yan dun sa taas kung sakali. So itabi natin. Ah, malabo na pala mga boss, pasensya na. Yun lang. Siguro dahil ano, ah, uh, gagawan ba natin to ng kung ano? Itong isa kasi, ah, uh, Sige, tuloy na natin dito. Itong isa kasi mukhang malabo na rin kasi ito eh. Ah, ito yung nakuha natin. Bakit ko to binili kahit ano, wasak-wasak na? Ah, hindi na siya ano eh. Parang hindi na siya worth it para i-restore. Sa akin ah, baka may magsabi naman, eh sayang naman yan, pwede mo pang ipagawa yan, sayang naman yan. So, decision ko rin yon mga boss, galing naman ng junk shop to. Pipisahin ko na lang to. Paano bang pipisahin? So, kakalasin ko siya ngayon. Ah, kalasin natin ngayon. Ah, ito lang, yan natin yung camera. Yan. Ingat natin yung camera. Tapos, yan. So, di battery din siya. Wow, ang ganda. Ito pala yung laman niya mga boss. Yan. Ito yung pinaka-speaker niya. Yan. Ito yung pinaka-speaker niya. Oh. Speaker lang panalo na eh. Ah, speaker, may kasamang tweeter. Tapos may C D rin pala siya oh. Tatanggalin na natin yan. Ang habol. Nabuksan na to kasi ano eh. Unang bukas natin wala na yung screw doon oh, mapapansin nyo. Eh, kinalas na rin siya siguro. Pwede natin siyang i-drive dito. Tanggalin natin. Yan lang naman habol natin dito, speaker. Yan. Sana yung speaker niya ay hindi pa damage. Mamaya titingnan natin yan. Ah, bibitin sa mga ano dyan, ah, tuloy-tuloy lang kayo manood mga boss. Kung gusto nyo ano. O, hindi natin alam kung saan ang kakalasin nito. Daming kalasin mga boss.
Mm-hmm. Iyon lang. Ito yung hindi natin makalas. Itong part na to, nakalas na natin. Ito po yung ano, power supply at saka ano, ah, tawag dito, amplifier section niya. Ayan. So, andito pa yung nakalagay yung regulator, oh. Naka heatsink pa. Okay. So, ito yung ano niya, pinaka amplifier section niya. At kung titingnan nyo mga boss, ilapit natin. Uh, mapapansin nyo, lumobo na yung capacitor niya na two thousand two hundred twenty-five volts. Ganon din dito sa kabila. Anong ibig sabihin niyan? So, possible to na nasaksak sa two twenty. Ano ba mapapakinabangan natin dito? Wala, uh, hindi pa natin sure kung good pa yung I C niya. Ito po yung mga I C niya. Dalawa po. Uh, itong isa, saka ito. Then, ano number ng I C? Hindi natin makita yung number ng I C. C D sixty-two. Ayun, ayusin natin dito. Natin makita mga boss, basa natin. Ang hirap pa rin naman hanapin. Pasensya na, medyo malabo.
C D C D sixty-two eighty-two C. Ah, ha? Yan, sixty-two eighty-two C. Dito, hindi rin natin makita dito siguro. Natabunan kasi mga boss eh. So, ganun yung pinaka number niya. Ito lang isa ang visible, itong ano hindi. So, yun yung number niya, six C D sixty-two eighty-two C. Hanapin natin sa Google yan at ilagay natin dyan pag nag-edit tayo. Okay, kalasin pa natin to. Uh, look in uh, look farther tayo, look farther sabi naman. Okay. O dahil hindi siya makalas ng ano, ito kaya na siguro dito mga maiksi lang na ano. Ito na tayo. Yan. Yan, kalas na natin. Ano ba to? Yan, ito yung C D rack niya. Ayan, hindi natin makalas. Meron pa pala dito. Nakatago na ano. Kaya pala hindi natin makalas-kalas. Ayan o. Okay. Ito, ito. May natira pa na. Yan yung pinaka laman niya. Yan lang. Yan. C D, wala namang laman. Tapos board ng C D mismo. Tapos ito naman yung pinaka system niya. System board. Tapos yung sa button. Button switch. Ayan, may luwa, may ano pa, may sa tone. So anong mapapala natin dito? Ang mapapakinabangan lang natin dito ay itong mga transistor, tapos yung ilang capacitor at saka wiring. Yung kaha, tapon na natin to. Hindi na natin to mapapakinabangan. Tsaka yung mga screw, yan. Yung mga board, iipunin ko pa rin yan kasi babalik ko yan dun sa junk shop. Pwede kong ipakilo ulit sa kanila, i-buy back nila to. Parang ganun ang ginagawa natin dito. So yung kaha lang aalisin natin kasi wala namang pakinabang na yung kaha. Yan.
Yan. Okay. So dito na tayo sa, ano ba to? May foam. Pinaka-speaker niya na maliit. So may additional speaker pa siya. Siguro yung dalawa pang bass, tapos ito pang ano, pang boses. Yan. Alasin natin. Hindi natin pwedeng pwersahin kasi masisira. So baba na natin tong ano. Kaya mo ba dyan? So meron pala siya dito ano eh, nakapumpa oh. Para siyang ano eh, akala ko tweeter to. Pinaka pamboses siguro to. O pang surround. Wala kasi siyang tweeter eh. So lagyan natin ng thinner. Hindi natin pwedeng persahin, <laughs> baka masira. Kaya dahan-dahan lang. Ay, munti ka na. Munti ka na, kakadahan-dahan ko. Ayan. Ano lang siya, speaker na maliit. Yan. Speaker pa rin. Dito siya nakalagay. So malamang ganito din gawin natin dito sa kabila. Lagyan natin ng thinner para yung ano, yung glue niya. Mahaba na yung video natin, oh. Matigas mga boss. Ito na, sira.
Ayun, speaker pa rin. So ano ba meron dito? Ba't may ano pa dito? May wiring pa. P three in. O, headphone. Ito naman ay U S B, ano? Ano ba to? Ah, auxiliary, yan. Auxiliary. iPod shuffle yung nakakabit pala dito. Tapos ito naman siguro, ano to? Para doon na sa ano, sa connection nito. Kaya lang hindi natin alam kung paano to kalasin. Ah, baka ito yung ano. Ah, para dito. Para sa kabitan ng iPad. Malabo ba camera natin? So, tinanggal ko lahat para ano, para malaman ko kung ano yung ayaw, mga boss, ayaw. Ito solusyon yan kung ayaw. Diba? Ayaw eh. O, natitira dito, wala. Ito na lang pala, oh, may natira pa. Sensor. So, wala na to. Parang screen na lang. So, susunod natin na i-check ay yung ano. Dumi, ang dumi oh. Yung speaker. Kung kumusta, kung okay ba to o ano.
Kung subwoofer lang ba to o pinaka-speaker talaga. Kasi alam ko pang surround yung dalawa eh. Surround speaker yun eh. Yung ganito. Ayun. So okay siya. Maganda yung ano niya oh. Maganda yung speaker niya. Maliit lang siya. Actually, pwede ko siyang gamitin dito, gamitin din tong kaha, o yung ano na to. Yung tawag dito. Yan. Check natin yung isa din. Check pa natin yung isa. Okay. Maliit lang siya pero double magnet. Tsaka fifteen watts lang yung nakadeclare pero four ohms. Ito naman four ohms na eight watts. So dahil dalawa lang din yung I C niya dito. Dalawang I C, ayan oh. May nakalagay kasi dito sa ano niya speaker, ayan oh. Ah, linisan natin para mabasa natin. May nakalagay uh, speaker one, speaker one G, speaker two G, yan. Tapos sa woofer naman, ayan oh. Ah, woofer, yan. So saan titingnan natin kung paano yung diskarte nila dito. So yung woofer, ang naging ano nito mga boss, ang naging design pala nito, ayan oh. Woofer, magkasama lang sila itong dalawa, naka-series to. Naka-series to sa isang I C, ayan oh. Sa I C na to. Tapos itong isa naman, itong isa naman, kasi woofer minus at saka woofer plus eh. Tapos ito naman, ground, tapos uh, sa isang I C naman. So yung itong dalawa, pang base pala. Tapos ito yung pinaka ano, tingnan natin yung input niya. Asa na ba yung input nito? So sa input, ayan oh. Uh, lapit natin para ano, malabo pala yung ano. So ito yung pinaka input niya, kung mapapansin nyo. Ayan yung input niya, yan. Yan lahat.
Ayan. So galing dito, ay hindi, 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 mali yan, hindi yan yung input. Kamali tayo ng estima. May repair na kasi ito, ayan oh. Ginano na yung ano. So ito yung input niya, dalawa, ayan, isa, dalawa. Ayan oh, isa, dalawa. Then yung para naman sa sub, andito, ayan oh, ang laki ng layo ng tinakbo, ayan. So ibig sabihin itong dalawa pang bass, tapos yung talaga yung pinaka boses niya, yung ano, stereo talaga na ano, pang boses talaga to sa bass. So ngayon, wala nang ano-ano. Kasi ang pumapasok sa isip ko, bubuuhin ko to, bubuuhin ko to, tas itong gagamitin ko. Sa ngayon, ang tanong, kailan ko ba magagawa yon? Hindi ko alam kasi busy ako. <coughs> Busy ako sa repair. So okay, good siya. Good siya, good. Yung kabila, good din ba to? So good din siya mga boss. Ano mangyayari dito? So ang mangyayari dito ay, tatabi ko muna. Paplanuhin natin yan, itabi muna natin. Itatanggalin ko lang sa kaha para ma, ano, may tapon ko na yung mga kaha kasi hindi naman nabibili yung ganitong plastic sa ano eh. Ah, hindi naman to malutong, reject to mga boss yung ganito sa junk shop. So muli, hanggang dito na lang yung junk shop adventure natin at napahaba yung ano natin. Maraming salamat mga boss.